Salamat sa iyo Loading at Askal ang pogi-pogi mo. Ika isang daan at limangput apat na kabanata sa pagpapatuloy. Bubunot ng espada ang ating bida at sinabi na okay sige. Kung iyon ang gusto mo. Hinarang ng ating bida ang ginawa niyang atake na medyo napaatras ito. Sinabi nito sa kanyang isip na ang loko na to. Nagbago ang aura ng kanyang pakikipaglaban bigla. At pagkatapos sunod-sunod na umatake ito ng kanyang sibat habang sinasabi niya sa kanyang isip na ngunit, imposible para sa kanya na maging isang peerless master kung hanggang dyan lang ang kaya niya. Mabilis naman itong iniiwasaan ng ating bida habang ito ay sumusugod sa kanya. At ang gamit nitong sibat ay kanyang pinatamaan sanhi ng pagtilapon nito na ikinagulat ni Martial Emperor. Napangiti ito at sinabi na hindi ka panipaniwala. Sino ang mag-aakalang masusupil mo ang aking reclining moon blade gamit ang banayad na pamamaraan? At pagkatapos gumamit naman ito ng palakol at mabilis na sumugod sa ating bida at sinabi na kung ganoon, simulan na natin ng seryoso ngayon. Hinarang naman ito ng ating bida na makikita ang kislap ng mga talim sa kanilang gitna. Sinabi ng ating bida sa kanyang isip na kumpara noong ginamit niya ang reclining moon blade, mas mabilis at mas malakas ang kanyang mga pagsalakay ngayon. Tulad ng inaasahan. May dahilan kung bakit siya tinatawag na Martial Emperor. Napangiwi na lang ng muka si Martial Emperor at napasabi sa kanyang isip na ang bagitong to. Ang kapal ng mukha na ibinabalik niya lahat ng mga atake ko. Makikita ang ating bida, sinabi pa niya na matapos basahin lahat ng mga galaw ko. Naglabas ito ng enerhiya at sinabi sa kanya na ganun daw ba? Lalabanan kita ng nakataya ang buhay ko. Umataking muli ito sa ating bida at habang malakas na sumisigaw. Nakatingin ang ating bida sa kanya at sinabi sa isip na kahit mas malakas na ang mga atake niya, maraming puwang sa depensa niya. Hindi tama na patagalin pa ang tunggalian na ito. Hinawakan niya ng mahigpit ang kanyang espada. At mabilis niya itong winasiwas. At nabitawan na naman ni Martial Emperor ang hawak niya sandata sa lakas ng atake ng ating bida. Pinagpawisan ito at sinabi sa kanyang isip na hindi ko man lang nakita nang bunutin niya ang natitira niyang espada. Ang batang ito, tunay siyang malakas. At biglang naalala niya ang laban niya sa Palm Emperor. Na sinasabi nito sa kanya na anong kalokohan ito. Ang natitira mo na lang ay isang pandagger, ha? Tumugon ito at sinabi sa kanya na manahimik na lang daw siya. At sobra na daw ito sa labis para mapalipad ang iyong ulo. Ibinuka ang kanyang palad at kanyang itinuro at sinabi na tingnan mo ang gagong ito kung gaano ka nang kukunwari. Hindi mo nga kayang gawin yan kahit na may lahat ng armas sa sahig.
Tignan mo kahit na master mo ang lahat ng armas, sapat na ang aking palad para talunin ka. Mabilis itong sumugod kay Palm Emperor at sinabi na sinabi kong isara mo ang bunganga mo. Wala kang alam tungkol sa kahalagahan ng mga armas, hangal. Gagamit ng palad ang Palm Emperor sa kanya, habang nakangiting sinasabi na ang mga armas, sa huli, ay mga kasangkapan lamang. Ang mahalaga ay hindi ang mga armas, kundi ang iyong sariling lakas. At pagkatapos, makikita ang lakas ng salpukan nila. Balik sa kasalukuyan. Sinasabi niya sa kanyang isip habang nakatingin sa kanya na tama. Ang hindi ko maipakita noon. Ipapakita ko ito sa iyong apo. At sumigaw ito na hindi pa ako tapos. Mabilis na namang sumugod ito at sinasabi na narito na ako. Sinabi ng ating bida sa kanyang isip habang ibinalik ang espada sa kanyang gilid na kagaya ng inaasahan. Mukhang wala siyang balak na sumuko. Sa ganitong kaso, nilagyan niya ng kanyang enerhiya ang palad. At umatake ng kaparehas sa atake ni Palm Emperor noong sila ay naglaban nito. At nagulat ito nang makita niya ang gagawin ng ating bida. At isang malakas na enerhiya ang papunta sa kanya. At pagkatapos makikita ang espada nito ay naputol na lumaglag sa sahig. Pinagmamasdan niya ang naputol na espada at sinabi na hindi ito kapani-paniwala. Nakatingin ito sa ating bida at sinabi sa kanyang isip na nagawa daw niya ito nang hindi siya sinasaktan. At sinabi naman ng ating bida sa kanya na pasensya na. Ang kutsilyong iyon ay tiyak na mahalaga sa iyo, Martial Emperor. Sinabi pa nito sa isip na naiisip si Palm Emperor na habang nagpapakita siya ng respeto sa akin, nagawa pa rin niyang ipakita ang kanyang kakayahan. Kahit na ito'y nagagalit sa akin, tiyak na mas malakas ang batang ito kaysa sa kanyang lolo, ang Palm Emperor. At pagkatapos ay yumuko ito at sinabi na Young Hero Song, panimula ni Ligang, mababa ngunit matatag ang boses, ang kakayahan mo ay higit pa sa inaasahan ko. Sumusuko na ako. Matagal nang hindi ko naramdaman ang ganitong kawalang kapangyarihan. Dagdag pa niya na inaamin kong ikaw ay isang peerless master. Magalang na tumugon ang ating bida at sinabi na swerteng nanalo ako dahil sa iyong pag-unawa, Ginoong Martial Emperor. Sinabi nito sa kanya na walang silbi na bigyan ng awa ang isang talo tulad ko. At palagi kong iniisip na ang kasabihang ang huling alon ng Ilog Yangtze ay lilitaw ang unahang alon mula sa ating henerasyon ay walang katotohanan. Lumapit ang ating bida kay Prinsesa Mokyong. Nakatingin ito sa ating bida at sinabi sa kanyang isip na isipin mong madaling talunin ng taong ito ang Martial Emperor, talagang isa siyang tao na naglalakad sa landas na hindi ko kayang maunawaan. Sinabi ng ating bida sa kanya na nakuha ko na ang North Sea Ice Palace at ang Kunlun Sect na makipagtulungan sa atin.
Ang kailangan na lang natin gawin ay isagawa ang ating plano. Tumugon ito na masaya akong nagawa mo ito. Sinabi pa sa kanya ng prinsesa na ngayon maaari na nating tuluyang wasakin ang mga atrocious sandstorm na mga bastardo. At kailan mo balak gawin ito? Sinabi ng ating bida sa kanya na nag-isip akong gawin ito sa loob ng dalawang araw. Makikita ang trangkahan na tumugon ang prinsesa na naiintindihan ko. Hanggang doon, maging handa tayo ng lubusan para labanan sila. Sinabi ng ating bida na okay, sige. Makikita ang kalapating mensahero, sinasabi sa kwento na pagdating ni Song Woo Moon sa Provincial Command, humiling siya kay Prinsesa Mokyong na magpadala ng mga mensahe sa tatlong lugar. Isa para sa North Sea Ice Palace, isa para sa Kunlun Sect, at ang huli para sa Iron Blade Bike House. Sumapit na ang gabi na makikita ang bahay na ito. Nakatingin si Dark Killer kay Blood Cloud Emperor, sinasabi sa kanyang sarili na ang nakakainis na gagong yon. Paano niya nagawang bantayan ang diyosa ng kamatayan nang hindi man lang inaalis ang kanyang mga mata sa kanya, kahit isang saglit? Nakatingin si Blood Cloud Emperor kay Mara at sinabi sa kanyang isip na sa isang iglap, naging leader siya ng lahat ng kasalukuyang kilalang sekta ng mga asasin. Sa madaling salita, ang diyosa ng kamatayan ng sekta ng mga asasin. Dagdag pa niyang sinabi sa isip na makikita si Mara na ang mga asasin na nagtipon bilang isa sa pamamagitan ni Mara ay tinalikuran ang mga pangalan na dati nilang ginagamit at nagkaisa sa ilalim ng pangalang Assassin Sect. At isang asasin ang mabilis na lumitaw sa harapan ni Mara at ito ay mabilis na lumuhod. Sinasabi nito sa kanya na may Lord. Natukoy ko na ng bahagya ang mga hakbang ng taong iyong binanggit. Tumugon si Mara sa kanya na mabuti. Maghahanda na ako para umalis ngayon din. Sinabi ni Dark Killer sa kanya na kung ganoon, hayaan niyong magpadala ako ng ilang bantay kasama ninyo, my lord. Makikita si Blood Emperor na nakikinig sa kanila habang tumugon si Mara na sige. Dark Killer, at ipapaubaya ko na ang lahat ng bagay muna sa iyo dito. Sumagot ito na okay po, my lord. At kapag may nangyari daw sa Assassin Sect, agad daw niyang ipapaalam ito sa kanya. Tumingin si Mara kay Blood Emperor at sinabi sa isip na ang taong iyon ay tiyak na aso ng Heavenly Martial Sect na tapat na tagasunod. Kung susundan niya ako, hindi ko alam kung ano ang gagawin niya kay Wumon. Dagdag pa niya na kahit na delikado, mas mabuting patayin na daw niya siya. At pagkatapos sinabi niya kay Mara na nakikita daw ba niya ang buwan sa ilalim ng kalangitan. Nagtatakang nakatingin lang si Mara sa kanya. Sinabi pa nito sa kanya na noong bata pa ako, umiiyak ang nakababatang kapatid ko tuwing nakikita niya ang buwan na ganyan. Dagdag pa niya na parang nalungkot siya. Dahil sobrang nipis nito, at parang naramdaman niyang mababasag ito anumang oras. Patanong na nagtanong si Mara na may kapatid daw pala siya.
Sinabi nito kay Mara na ang kapatid ko ay kasalukuyang nasa lihim na palasyo ng sekta ng Heavenly Martial. Hangga't hawak nila ang kapatid ko, hindi ko maaring talikuran ang mga utos. Tumingin ng matalim si Mara sa kanya, at sinabi na naghahanap ka ba ng simpatya mula sa akin? O gusto mo bang iligtas ko siya? Nakangiting napapikit si Blood Emperor at sinabi na ang lamig daw naman niya. Dagdag pa niya na huwag kang mag-alala dahil hindi ito alinman sa dalawa. At pagkatapos sinabi niya habang unti-unti siyang nawawala na sige, aalis na ako ngayon. Dagdag pa niya habang muka na lang ang nakikita na ipapaantala ko ang kanilang mga utos ng kaunti. At dito na po nagtatapos ang ika isang daan at limangput apat na kabanata. Ika isang daan at limangput limang kabanata sa pagpapatuloy. Makikita ang Direct Capital Officer. Sinabi ng prinsesa na makikita sila na sa wakas ay dumating na ang araw. At umaasa akong maraming tao ang darating. Napatingin ang ating bida at sinabi sa kanyang isip na nandyan na sila. May kabuang isang libong miyembro ang Black Horse ng Iron Blood Regiment. Ang tatlong daang taong ito ay pinili mula sa mga elite na yon. Sinabi ng prinsesa na maraming salamat sa pagpunta dito upang tulungan ako. Makikita ang mga babaeng naglalakad na ito, sinasabi sa isip ng ating bida na sila ang pinakamahusay na babaeng armado na mga elite ng Royal Bodyguards ng pamilyang imperial na pinangunahan ni Yon Harin. Ang walang anyong lumilipad na espada. Dagdag pa niya sa isip na hindi lamang sila maihahambing sa Black Horse ng Iron Blood Regiment, ilan sa kanila ay mas mahusay pa. At napatingin siya sa kanyang gilid. At isang grupo pa ang makikitang naglalakad. Nagulat naman si Blade Emperor at sinabi na ano? Kayo. Sinabi ng isang ito habang nakasuntok sa kamao sa palad na andito na kami, isang daang elite ng Embroidered Uniform Guard. Sila ang imperial na lihim na pulis na naglingkod sa mga emperador ng Ming Dynasty sa China. Dagdag pa nitong sinigaw na dumating kami para sa katapatan ng aming mga naunang henerasyon at ng monarko na si Mokyong. At kami po ay sumasaludo sa inyo. Masayang napasabi si Prinsesa na kahit ang Embroidered Uniform Guard na may alinlangan. Dagdag pa niya na talagang nagpapasalamat ako. Upang makakuha ng mga reinforcement bukod sa mga direktang opisyal ng kabisera, nagpadala si Monarko Mokyong ng mga liham sa lahat ng direksyon, at isa sa mga ito ay ang Embroidered Uniform Guard. Dagdag pa sa kwento na ito daw ay isang aksyon na may isip si Jung Yi Moon, ngunit dahil isa siya sa mga naunang henerasyon at hindi sa kasalukuyan, nagduda sila kung tutulong ba sila o hindi. At sinabi pa sa kanila ni Blade Emperor na mga walang hiya. Pero wala ba tayong Ibang mga kasamahan? Kung nandito kayo, sino ang mag-aalaga sa imperial na palasyo? Tumawa ang mga ito at sinabi na magiging maayos din ito sa huli. Dagdag pa nito na wala ba tayong ibang mga kasamahan? Tumugon si Blade Emperor, sinabi sa kanya na yun ba ang nararapat sabihin ng isang miyembro ng Embroidered Uniform Guard. Humawak sa kanyang baba at tiningnan niya ito at sinabi na pero sa kabila nito, nandito ka pa rin sa huli kaya salamat. Sa loob-loob nito na napasuntok sa ulo na umiiyak na sinasabi na ikaw na bata ka. Nakangiting sinabi naman ng ating bida sa isip habang nakatingin sa mga ito na ang mga sumusuportang puwersa ay hindi basta-basta. Mas maraming tao ang dumating kaysa sa inaasahan ko. Dagdag pa niya sa isip na makikita ang mga ito na kung titingnan ng mabuti, ang mga babaeng armado ng Royal Bodyguards ay may pinakamataas na average sa martial arts. Ngunit dahil sila'y nalalampasan sa bilang, sila ay mas mahina kaysa sa Black Horse ng Iron Blood Regiment pagdating sa lakas. Dagdag pa niyang sinabi na makikita ang mga lalaking ito na nakasuntok ang kamao sa palad na bilang karagdagan, kahit na mas marami ang Black Horse ng Iron Blood Regiment kumpara sa Embroidered Uniform Guard, sila ay mas mahina dahil may agwat sa martial arts. Sa makatuwid, ang Embroidered Uniform Guard dito ang pinakamalakas na puwersa, kasunod nito ay ang itim na kabayo ng Iron Blood Regiment. At ang huli ay ang Royal Guards. Tumingin ang ating bida sa prinsesa at sinabi na kung gayon. Dumating na ang oras, kaya simulan na natin ngayon. Tumugon ito sa kanya at sinabi na naiintindihan ko. Iiwan ko ito sa iyong pangangalaga. Lilipat din kami sa tamang oras. Habang mabilis na nawawala ang ating bida, sinabi nito na okay kung ganun. Nagulat ang mga ito nang makita nila ang ating bida na mabilis na nawala at napasabi na ano. Ako lang ba ang hindi nakakita nito? Dagdag pa niya na ang bilis daw naman niyang nawala. Tumingin si Arin sa dalawa na si Martial Emperor at Blade Emperor, sinabi. Na sa pagkakataong ito nakita ba ninyong dalawa yon? Humawak sa ulo at napasipol si Blade Emperor at sinabi na gusto ko sanang siguraduhin makita ito sa pagkakataong ito. Ngunit hindi ko rin ito nakita. Naiinis namang sinabi ni Martial Emperor na natutunan ba ng apo ng Palm Emperor ang martial arts mula pa sa kanyang sinapupunan o kung ano. Dagdag pa nito na hindi, hindi ito makatwiran. Hay naku, ito ba ang tinatawag mong pakiramdam ng kakulangan? Napapikit naman si Blade Emperor at sinabi sa kanyang isip na Palm Emperor, ikaw ay talagang walang hiya. Isipin mong iniwan mo ang ganitong mapagmamalaki na apo. Ikaw, Mangmang. Gaano sana kaganda kung nandito ka? Sinabi pa niya habang makikita ang ating bida na ang sinasabi ko ay kung andyan ka sana kasama ng maaasahang apo mo.
Habang naghahanda si Song Woo-moon, ang sitwasyon sa labas ay tila kakaiba. Inatake ng Heavenly Demon Strength Cult at winasak ang mga mahahalagang sangay ng Dark Horse Martial Sect. Sinabi pa sa kwento na bumulong ang isang ito na sa halip na tumugon ng direkta, nag-isip ang panig ng motsyon ng isang plano tungkol dito. Iyon ay ang pagpapakalat ng mga labis na bulong-bulungan na ang Dark Horse Martial Sect ay inatake ng mabigat ng Heavenly Demon Strength Cult. Habang dinadala si Song Woo-moon sa kaluwagan, itinuturing ng Justice Coalition na siya ay isang banal na tao. At nagpasimula pa sila chismis na siya at ang Palm Emperor ay pinatay ng Heavenly Demon Strength Cult. Dahil dito, ang napakaraming tao ng Jianghu na patuloy na naaalala ang kalungkutan at sakit na dulot ng Heavenly Demon Strength Cult ay bumangon at tumayo. Nagsimula silang sumigaw para sa isang malaking digmaan ng mga akusador laban sa mga puwersa ng koalisyon. Makikita si Lady Yeon Sheon sinasabi sa kwento na ngunit si Sehyun ng Heavenly Demon Strength Cult ay nais na iwasan ang isang walang kabuluhang labanan. Kaya't pinaalerto niya ang kanyang mga nasasakupan tungkol sa pag-iral ng motsyon. Dagdag pa. Sa kwento, habang makikita ang aninong ito na bilang kapalit, nagkalat sila ng mga chismis na ang motsyon, isang madilim na organisasyon, ang tunay na pumatay kay Palm Emperor at Song Woo-moon. Ngunit hindi ito pinaniwalaan ng mga tao, sinasabing ito ay ganap na walang batayan. Makikita ang Heavenly Demon Sect. Sinabi ni Lady Yeon na ha. Tulad ng naisip ko, ang pagsasabi sa mga tao tungkol sa pag-iral ng motsyon ay hindi madali. Seryoso pa niya nang sinabi na kamakailan, ang mga sulat at pagbisita sa pagitan ng Justice Coalition at ng Dark Horse Martial Sect ay naging madalas. Tiyak na pinag-uusapan nila ang tungkol sa pag-aalis sa Heavenly Demon Strength Cult at sa Black Wing Witch. Dagdag pa niya na mukhang ang pagsilang ng Political Affairs Coalition ay isang fait accompli sa kabila ng lahat. Sa mga nakaraang pagkakataon, marami silang beses na itinigil ang kanilang pampulitikang labanan at nagkaisa sa isang koalisyon sa pagdating ng Heavenly Strength Demon Cult. Makikita ang mukha nito at sinabi na ngunit ang paghihiganti sa motsyon ang dahilan kung bakit ako nakikipaglaban. Kaya naman, ayaw kong makipaglaban sa Justice Coalition at patayin sila. Sinabi pa niya na lalo na kung magtatapos kami sa pakikipaglaban sa Justice Coalition, kakailanganin din naming labanan ang Iron Blade Bike House. Sa likod ng pintuan may nagsasalita at sinabi na humihiling ang mga matatanda na makipagkita sa iyo. Ano ang gagawin mo? Sinabi niya na papasukin daw sila. At sinabi ng mga ito na binabati daw niya siya.
Sinabi ni Lady Yeon sa kanila na ano ang labis na bumabagabag sa inyo. Tumugon ang mga ito at sinabi na sa ngayon, wala tayong tagapagmana o isang mas mababang pinuno ng kulto. Nakapikit na sinabi nito na dahil dito, ang mga miyembro ng kulto ay nakakaramdam ng pagkabahala at kami naniniwala na kailangan nating magsagawa ng isang Heavenly Demon Wedding upang makabuo ka ng isang tagapagmana. Nagalit si Lady Yeon at ibinuka ang pakpak at sinabi na yan na naman daw pa ang pag-usapan nila. Dagdag pa niya na gusto na daw ba talaga nilang mamatay. Sinakal niya ang mga ito ng kanyang enerhiya na hindi makahinga. Sinabi nito na kailangan ng Heavenly Demon na magkaroon ng tagapagmana. Naiinis na sinabi ni Lady Yeon na ikaw. Dagdag pa ng isa sa kanya na hindi kami maaaring umatras dito kahit na kailangan naming harapin ang kamatayan. Sinabi na naman ng isang ito na ito ay dahil alam namin kung gaano kasuklam-suklam ang isang Heavenly Strength Demon Cult ng walang Heavenly Demon. Pagkatapos mamatay ng unang Panginoong Heavenly Demon na hindi nakapagbigay ng tagapagmana sa tamang oras. At sinabi sa kwento na makikita ang mga itong sinasakal pa din ni Lady Yeon na bilang mga matatanda ng Heavenly Strength Demon Cult. Tiyak na alam nila kung anong klaseng tao si Sihyun bago siya naging Heavenly Demon, at sa ngayon, alam din nila na si Song Woo-moon ang dahilan kung bakit siya nasusunog sa paghihiganti laban sa Mochun. Kaya't handa na sila sa kamatayan nang ipinasok nila ang tuwirang pahayag kahit bago pa makilala siya. Nakatingin si Lady Yeon sa mga ito at sinabi sa kanyang isip na handa daw talaga silang mamatay. At pagkatapos ay pinakawalan niya ang mga ito at napasabi na humihingi kami ng iyong pangunawa at muling pag-isip. Sinabi ni Lady Yeon sa kanyang isip na hindi dahil hindi ko alam ang tungkol sa kanilang pagkabahala at pangangailangan. Tumayo ito at sinabi sa kanila na muling pag-iisipan ko ito. Kaya't umalis na kayo agad. At pagkatapos ay makikita siyang nag-iisa. Sinabi niya na isang kasal. Ang kasal na kapareha na binanggit ng mga matatanda ay isang tao na nakipagpalitan ng ilang mga suntok kay Song Woo-moon. Isa siya sa maliit na bilang ng mga taong nakabalik na buhay mula sa Heavenly Demon Tomb. Siya si Wee Jae-gang, ang pinuno ng Heavenly Blood Sura Regiment. Dahil naging pinuno ng Heavenly Blood Sura Regiment si Wee Jae-gang sa murang edad, kinilala ang kanyang mga kakayahan. At mula nang makabalik, At mula nang makabalik, mabilis na umunlad ang kanyang martial arts. Sa ngayon, ang absolute stage ay nasa harap na niya. Kaya't iniisip ng lahat na siya ay isang angkop na kapareha para kay Sihyun. Napatingala naman si Lady Yeon at sinabi na senior brother. Na makikitang nakangiting naiisip niya ang ating bida, sinasabi sa kanya na junior sister. Napapaluhang sinabi niya na hindi ko man lang makalimutan ang kanyang boses, kahit sa pinakamaliit na paraan. Paano ako makakapagpakasal sa ibang tao? At dito na po nagtatapos ang ika isang daan at limampu't limang kabanata.